Pancit Mikee for today's vlog. Kaya naman nagpainit na ako ng kawali at nilagyan ko ng mantika syempre at pinirito ko na itong tokwa.
So, ayan, golden brown na. Siyang ganyan. Ayan, biling lang natin.
Nung brown na nga, ibiniling ko na siya para maluto naman yung kabila. At nung maluto na syempre, eto hahanguin ko na. At heto na ang aking napiritong tokwa at sisinunod ko naman itong kikiam. Inilagay ko sa mainit na kawali, syempre, minekos-mekos ng bahagya. Tapos nung maluto, o oh, ayan, hanguin ulit natin. Ang isinunod ko naman dito ay yung baboy. O, kaunting laman para may konti namang meat. O, nung brown na siya, hinango ko na rin. At isinunod ko na nga atay ng manok, minekos-mekos, tinimplahan ng paminta't betchin. Nung maluto, hinango ko na. Heto nga pala ang hiniwa kong mga gulay. Ito ang bawang at sibuyas, green beans, carrot, pechay bagyo, at saka repolyo. Heto nga pala ang aking pansit Mikee gagamitin. Same pa, naglagay lang ako ng konting mantika at ginisa ko na itong bawang at sibuyas. Minekos-mekos ng bahagya, inilagay itong atay at balon-balunan. Tapos yung baboy, mekos-mekos, naglagay din ako ng konting toyo, betchin at paminta. Haluin ng konti at ilagay na yung carrots. Mekos-mekos natin ng slight lang. Maglagay ng tubig at konting toyo. Dato nga pala, shout out. Inilagay ko na rin tong green beans. Tapos hayaan natin siyang kumulo. At nung kumukulo na nga, inilagay ko na itong pansit Mikee. Haluin na very very light. Tapos nung kumukulo, inilagay ko rin itong repolyo at pechay bagyo. At syempre, mekos ng bahagya ng very very light. Ay ilagay naman natin tong kikiam at saka yung tokwa. Maglalagay din ako dito ng oyster sauce. Syempre, o nam-nam shout out, baka naman, imekos-mekos ng very very light at hayaan natin kumulo. Ilagay itong Knorr seasoning kahit konti lang, isang patak. Oy, malasa na! At heto na nga pala ang aking nilutong pansit Mikee. Gusto ko nga pala yung may sabaw. At heto, hiyahain ko na at kakain na kami. O, diba? Napakayami niya at masarap din yung sabaw. Tara! Enjoy na natin ang ating Mikee.